100K? Tapos ganyan ka pangit. Hindi ka naman balugi niyan. Ewan ko sa'yo kung bakit nagagandahan kayo dyan. Diyan na nga kayo. Mga pre, ang lalaki ng kalaban natin sa basketball, no? Pero hindi nanalo sa atin.
Kaya nga, yung lalaki. Pero di talaga mananalo sa atin yun. Dami kong points eh.
Ang dami mong points. Eh, nung mga huling segundo nga natin, pre, all lang tayo eh. Sino ba nakakuha ng buzzer beater? Di ba ako? Eh, di ako nagpanalo nun.
Di ka talaga nagpapatalo, no? Kitang-kita mo naman na si Brian yung nagpapanalo sa atin. Siya yung maraming points.
Bahala nga kayo. Isipin yung gusto nyo isipin. Basta ako nagpapanalo.
Uy, mga pre, nandiyan pala kayo.
O Amboy, saan ka galing? Naglaro kami ng basketball kanina. Panalo kami.
Ah, mga pre, kumuha kasi ako ng pere. Nagpadala papa ko. O baka nagugutom kayo. Tara, merienda tayo. Sagot ko.
Ayun, sakto, Ambo. Pagod kami. Tara.
Tara. Tara. Boy, maraming salamat nga pala sa libre mo ah. Nabusog mo kami.
Oo nga, Amboy. Nabusog mo kami.
O paano mga pre? Dito na ako. Baka hinanap na ako ng mama ko eh.
Sige, Amboy. Maraming salamat ulit ah. Mga tol, grabe si Amboy, no? Ang daming pera.
Eh, kaya lang naman ganyan si Amboy eh. Nag-iisang anak kasi yan, kaya nakukuha niya yung mga gusto niya. Eh, nasa abroad pa yung tatay, kaya mayabang.
Ano ba yan, JHEX? Napaghalata kang inggit.
<laughs> Inggit daw. Mga tol, nakita niyo ba yung bagong post si Amboy? Ang ganda ng motor, no? Kahit second hand.
Patingin nga. Oo nga, ang ganda. Tara, puntaan natin si Amboy.
Kaya mga pre, na kayo pumunta dun. Magsasayang lang kayo ng oras eh. Pangit-pangit naman ang motor nun. Eh kung sa ibang lugar na kaya tayo magpunta. Kasi pagpunta natin dun, yayabangan lang tayo nun.
Hindi yan, JHEX. Tara, saglitin lang natin dun.
Ay, bahala.
Oh, ayun pala si Amboy eh. Amboy, yan na ba yung motor mo? Nakita ko kasi sa post mo, ang ganda eh. Magkano yung score mo dyan?
<laughs> Yan na ba maganda para sa inyo? De, joke lang. Ganda nga, tol. <laughs>
Ah, Brian, di ba tinatanong mo kung magkano bili ko rito? 100K lang naman, bigay ni Papa.
<laughs> 100K? Tapos ganyan ka pangit. Hindi ka naman balugi niyan. Ewan ko sa'yo kung bakit nagagandahan kayo dyan. Diyan na nga kayo.
Amboy, pasensya ka na. Mukhang kinakain na naman si JHEX ng inggit.
Kaya nga eh. Nakain ng inggit yun. Tara na.
Tara tol, punta natin si JHEX. Ako nahihiya sa ginagawa niya eh. Napaghahalatang inggit siya.
Kaya nga eh. Tara na, puntahan natin sa bahay nila.
Tol, nandito na. Patuhin ko lang. JHEX! JHEX!
Hoy, ano yung mga pre? Bakit kayo nandito?
JHEX, gusto ko lang namin kausapin about sa sinabi mo kay Amboy kanina.
Ah, ganun ba? Sige, pumasok kayo mga pre.
O mga tol, bakit kayo naparito? Siguro sinabihan kayo ni Amboy na magpunta dito, no? Para manghingi ako ng tawad sa kanya. <laughs> Di ko gagawin yun. Sinabihan ko naman kayo eh, na huwag na tayo pumunta dun. Kasi magyayabang lang yun.
Tol, nagpunta kami dito para kausapin ka. Dahil kami na ni Allen, aneya sa ginagawa mo. Buti nga nabibili na Amboy lahat ng gusto niya. Sa totoo lang, tol, sana maging masaya tayo kay Amboy dahil kaibigan natin siya.
Nako mga pre, wala akong pakialam sa sinasabi nyo. Hindi nyo ba napapansin? Kapag kasama natin yan, puro kayabangan lang ang pinaggagawa niyan. Di naman yan ganyan dati eh. Pero simula nung nag-abroad yung tatay niyan, naging mayabang na yan.
Ikaw bahala, JHEX. Desisyon mo yan. Ang mahalaga, magkakaibigan pa rin tayo. Tandaan mo, JHEX, magsabi ka na lang sa amin ni Allen pagkahanda ka na magsorry kay Amboy. O paano, una na kami.
Sige na, sige na, sige na. Umuwi na kayo.
Ah, tol.